Noong 2005, merong isang eroplano ang 2 oras na lumilipad sa taas ng Athens, Greece. Paikot-ikot lang ito sa ere. Noong nilapitan ito ng dalawang jet, nakita ng mga piloto ng jet na walang malay ang mga pasahero. Pero may nakita silang isang tao na naghihingalo sa tabi ng mga piloto. Ilang minuto lang ang lumipas, nag-crash na ang eroplano sa isang bundok. Ang tanong natin, bakit nawalan ng malay ang mga pasahero at crew ng eroplano? At ano ang naging sanhi ng crash? Bago natin umpisan ang kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan. At huwag mong kalimutan, i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JP Amazing Stories. Noong August 14, 2005, sa Larnaca, Cyprus, dumating ang Boeing 737 ng Helios Company sa Larnaca Airport. Ang eroplanong ito ay galing sa London. Ang flight crew ay rineport sa mga ground engineer ang kakaibang ingay na naririnig nila sa service door pag binubuksan ito. Nag-request sila ng full inspection sa pinto dahil ilang oras lang, lilipad ulit ang eroplano papunta naman sa Prague sa Czech Republic. Pumunta agad ang mga ground engineer para i-check ang nasabing problema. Mabilis naman nilang naayos ang pinto. Ngayon, tutal nandun na rin sila, kaya chinek na rin nila ang pressurization system ng eroplano. Chinek nila kung meron bang leak ang pressurization system. Ang pressurization system ay responsable sa pagpapump ng kondisyon na hangin papasok sa eroplano. Nang sa gayon, maging safe ang cabin pressure para sa mga pasahero, lalo na pag lumilipad na ang eroplano sa mataas na altitude. Para mas maintindihan ng iba, magbibigay ako ng halimbawa. Naranasan nyo na ba ang umakyat ng bundok? Tapos pagpataas na kayo, parang nabibingi na kayo dahil tumataas na ang altitude nyo at nagbabago na ang pressure. Ganon din naman sa eroplano. Kaso, mas mataas ng luba ang eroplano kaysa sa mga bundok. Kaya pag nagbabago ang pressure, mas delikado ito para sa tao. Dahil nagbabago din ang oxygen saturation level. Kung walang pressurization system ang eroplano, siguradong mamatay ang tao sa taas ng altitude. Yan ang tulong o function ng pressurization system. E-maintain niya ang pressure sa loob ng eroplano na angkop sa safe level para sa mga tao. Naka-automatic ang pressurization system. Para oras na lilipad ang eroplano, automatic na i-maintain nito ang safe level pressure sa loob ng eroplano. Ngayon, balikan natin ang mga ground engineer.
Bago nila i-check ang pressurization system, kailangan nila ito ibalik sa manual dahil naka-automatic palagi ito. Chinek up nila ito ng ilang minuto at wala naman sila nakitang kahit konting leak. Nung matapos na nila i-check up ang eroplano, sabay-sabay na sila umalis. May isang bagay sila nakalimutan at ito ang ibalik sa automatic ang pressurization system. Ang isang pagkakamali na ito ang magpapahamak sa Helios Flight 522. Masayang masaya ang atmosphere ng mga tao dahil summer sa Cyprus noong oras na yon. Ang summer kasi sa Cyprus ay mula June hanggang September. Ito ang pinakahihintay nila dahil madami silang oras para makapag-travel kasama ang kanilang pamilya. Ang Larnaca Airport ay jam-packed ng mga turista. Ang mga pasahero ay masayang sumakay sa Helios Flight 522. Isa sa nakangiting bumati sa kanila ay ang flight attendant na si Andres Podromo. Ang mga cabin crew ay naghahanda na sa susunod nilang flight at ito ang papuntang Prague sa Czech Republic. Bago sila pumunta sa Prague, magkakaroon muna sila ng stop-off sa Athens Airport. Ang cockpit captain ay si Hans Merton, isa siyang German. Isa siyang contract pilot ng Helios Company. Kinuha siya ng mga oras na yon dahil kulang ang Helios sa mga piloto. Ang co-pilot niya naman ay si Pambos Heralambus. 5 taon na siya nagtatrabaho sa Helios Airways. Bago sila lumipad, ang mga flight crews ay required muna i-check ang mga onboard equipment. Isa itong importanteng routine procedure. Pero hindi nila napansin na hindi naka-automatic ang pressurization system. Ang Helios ay isang charter airline. Ang pasahero nila noong oras na yon ay 115 at may limang flight attendant.
Flight attendants, please take your seats.
Ilang minuto lang ang lumipas, umandar na ang Helios Flight 522. Maganda ang panahon ng oras na yon. Ang himpapawid ay maaliwalas naman.
Nicosia Area Control, this is Helios 522. Request cruising at 340.
Helios 522, you are cleared to climb to 340. Have a good day.
Set 340, 340.
Noong nasa 3,000 feet na ang eroplano at papunta na sa cruising altitude, biglang tumunog ang alarm. Dito sila nagtaka. Dahil tumutunog lang ito para ipaalam na hindi pa ready ang eroplano para mag-take off. Kaya nagtataka sila, bakit tumunog ang alarm? Ngayon nasa ere na sila.
Operations, this is Flight 522, over.
Flight 522, what can I do for you?
We have a takeoff config warning on.
Habang tumutunog ang unang alarm, mas lalo sila nag-alala noong tumunog naman ang master caution alarm. Kinabahan na sila dahil chinecheck naman nila ang system at wala naman sila nakikitang problema. Hindi sila mapakali sa upuan at iniisip nila kung ano ba ang sanhi ng pagtunog ng mga alarm.
Flight 522, what can I do for you?
Habang kausap ng mga piloto ang mga ground engineer para tulungan silang i-troubleshoot ang dalawang alarm, walang kaalam-alam ang mga pasahero sa panganib na naghihintay sa kanila. Hanggang bigla na-trigger ang emergency oxygen mask.
Everyone stay calm and please remain seated.
Nagulat ang mga flight attendant dahil sa pagbagsak ng mga emergency mask. Pero kalmado lang silang pinasuot ang mga mask sa mga pasahero. Ang mga pasahero naman ay kinakabahan dahil hindi nila alam kung ano ang nangyayari. Ang mga piloto sa cockpit ay walang kalam-alam na bumagsak na pala ang oxygen mask sa mga pasahero. Hindi pa rin nila natutuklasan kung bakit tumutunog ang alarm. Hindi rin nila alam kung bakit nag-overheat ang system nila.
Can you confirm that the pressurization panel is set to auto?
Where are my equipment cooling circuit breakers?
Behind the captain's seat. Helios 522, can you see the circuit breakers?
At dito na nawala ng contact ang mga ground engineer sa piloto.
Helios 522, can you hear me?
Noong oras na yon, nawala na kasi ng malay ang piloto at ang co-pilot dahil kinapusan ng supply ng oxygen ang mga utak nila. Ang tawag sa kondisyon na ito ay hypoxia. Delikado ito, lalo na kung sa loob ng 4 na minuto walang supply ng oxygen ang utak mo. Pwede kang magkaroon ng brain damage. At kung tumagal pa na walang oxygen supply, ay pwede kang mamatay. Kaya ang eroplano ay lumipad na naka-autopilot. Paikot-ikot lang ito sa taas ng Athens, Greece sa loob ng 2 oras. Samantala, ang mga pasahero naman na naka-oxygen mask ay nawalan na rin ng malay dahil naubusan na ng oxygen. Si Andres at ang isa pang flight attendant na si Harris, noong mapansin nila na naubos na ang oxygen sa mask, ay dali-dali nilang kinuha ang portable oxygen. Chinek nila at ginigising ang mga pasahero, pero hindi na talaga responsive ang mga ito. Chinek din nila ang mga kasamahan nilang flight crew, pero wala na ring malay ang mga ito. Kaya ang ginawa ng dalawa ay naglakad sila papunta sa cockpit. Kaso ang pinto ng cockpit ay may security code, kaya hindi agad nila ito mabuksan. Dahil sa panic at pagkalito, kaya nagkakamali sila ng pindot. Samantala, noong mapansin ng air traffic control ng Greece na kanina pang 2 oras paikot-ikot lang ang eroplano, nagpalipad agad sila ng dalawang jet fighter. Nag-alala kasi sila, baka nagkaroon na ng hijacking.
Nung papalapit na ang dalawang jet fighter sa eroplano, nabuksan na ng dalawang flight attendant ang cockpit. Dito bumungad sa kanila ang dalawang piloto na wala ng malay. Dali-dali umupo si Andres sa upuan ng piloto. May flight experience na din kasi si Andres, kaya alam niya rin magpalipad ng eroplano. Ang isang jet fighter naman ay nasa gilid na ng eroplano. Sinisilip niya ang bintana ng eroplano. Dito siya nagulat dahil ang mga pasahero ay wala ng malay at nakakabit pa ang mga oxygen mask. Tapos sinilip niya din ang cockpit. Dito niya nakita na mayroong isang lalaki ang nagkokontrol sa upuan ng pilot. Ang lalaki nakita niya ay si Andres. Nakita din niya na may isang lalaki ang wala ng malay na nakaupo sa upuan ng co-pilot. Ang problema, ilang oras na kasing lumilipad ang eroplano, kaya kahit anong oras ay pwede na itong maubusan ng fuel. Samantala, dinisengage na ni Andres ang autopilot at kinontrol niya ng pagpapalipad. Napansin niya rin ang jet na nasa gilid ng eroplano, pero mas nakatuon ang atensyon niya sa controls. Ilang minuto lang ang lumipas, ang engine sa kanan ay sumabog dahil naubusan na ng fuel. Dito na siya mas kinabahan. Maya-maya pa, sumabog naman ang pangalawang engine sa kaliwa. Dito na siya nawalan ng kontrol sa eroplano. At ilang segundo lang ang lumipas, nag-crash na ang eroplano sa isang bundok.
Athens ACC, Helios 522 is down. Repeat, Helios 522 is down on Grammatiko Hill. Over.
Με το πρόγραμμά μας, καθώς παρουσιάστηκε κάποιο πρόβλημα σε πτήση αεροσκάφους θυγατρικής εταιρείας στον Κυπριακό.
Ang mga fire at mga rescue workers ay nagmamadali pumunta sa crash site. Walang survivor kahit isa. Ito na pinakamalubhang air crash sa kasaysayan ng Greece. Ang pamilya ng mga pasahero ay pumunta agad sa Helios Company para alamin kung ano ang tunay na nangyari. Nagkaroon ng mahabang imbestigasyon. Hindi ko na isa-isahin dahil napakahaba. Dito nila napag-alaman base na rin sa black box, flight recorder at ginawang mga simulation. Ang naging sanhi ng aksidente ay ang pressurization system. Nalaman nila ang kapabayaan na ginawa ng mga ground engineer. Sinampahan ng patong-patong na kaso ang mga empleyadong involved sa kapabayaan na naging sanhi ng kapahamakan. Ang mga pamilya naman ng mga namatayan ay talaga nagdalamhati sa nangyari. Simula noon, mas pinagtuon ng pananpansin ng Boeing Company ang pressurization system ng mga eroplano.